Kasi ito yung pangalan sa Ilisan?
Si Kipi.
Si Kipi. Ilisan o si Kipi ni bisig mao na yung dahilan nga nung dili mag-start. Problema, tanggalon pa ning tangki sa walang coolant. Kay naa sa sulod, gibutang ni engineer.
Moto, kaibigan mong totoo. Laging game, laging nandyan sa'yo. Walang drama, puro fun lang to. Samahan mo na si Leo Moto.
Nang pa karton. Kuya, hindi na. Oh. Patay bisa na, isa na niyo.
Karga-karga lang. So guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa Just FI Tech Specialist sa Kidapawan City. Dahil pa-check natin yung motor natin dahil ayaw mag-start yung motor natin na ADV150. Sabi ng kuan, na-detect nila na sira daw yung CKP sensor ng ADV natin. Okay guys, tingnan natin kung paano gawin.
Ano may tanggal? May tanggal. Oh. Bato? Piskan ko bato ni pag ano.
Ya?
Oh. Ano man yung sulod ng bato?
Sa yun sa pagsulod.
Pisik ko ba? Nahigop niya ako sa ba? Tanaw na sa inyo kaling-kaling sa sulod.
Kasi ikaw na si CKP niya. Ah, bato. Ay, nasulod bato.
Oo. Ang kamay mo, wala may nakabangit.
Palmas ako sa imong ano yan din.
Ha?
Para sa 40 post. Wala pa na ako nakuha kay pareho ako ah. Sana. Magneto cleaning.
Dili, sige, di mo start?
Ah, CKP.
Si Kipi daw, si Kipi.
Wala pa siya gawas ng kuan.
PCK. Para ka dala ya?
Araw ko sa bagay lang.
Yawa na pali, wala ko reply sa kuha.
Yan. Mari malaso pa.
Asang si Kipi ana?
Ini.
Sa sulod pa? Ah, kana? Ah, mao na yung CKP di.
Pwede lang wasira pa ito, pwede lang wasira may kabaga na.
Naman.
Ang dito na puli.
Naman.
Wala ko wasira.
Ito pala yung ano guys, CKP sensor ng ADV150. Ito yung papalitan natin.
Alisin muna itong U-box guys kay mahirap kunin yung wire sa ano CKP. Kaya alisin ito para dali lang mahugot yung CKP sensor.
Ay, dala sa ako. Pila to? 50. 50 ko tabi.
Napay available mekaniko, ma'am.
Ano lagi oh, sa likod lagi gibutang ang lock oh. Nya, gipal talikod pag yun ang lock. Buya.
Ito pala yung bagong CKP guys. Ito yung ipalit natin doon sa sira.
Ang CBT han. Kaya CBT? Ya, CBT ko na CBT ko. Anyway.
O guys, napalitan na natin ng CKP sensor. Kanina hindi mag-start. Subukan natin ngayon kung okay na. CKP sensor. Yun. Andar guys, andar na. CKP sensor yung pinalit natin guys. Sige, salamat sa panonood.